Japan. Ayan, galing po tayo sa work. Ang aking paksiw, oh. Ano yan? Paksiw na iwashi. Anong tawag ngayon? Tamban ata yan sa Pilipinas. Pangalan na isda. Ganito, guys. Ang daming tinik niyan. Yung ating inihaw na, oh, na eggplant. Let's eat. Itadakimasu. Daming tinik nito. Naalala ko yung nagbakasyon ako ng Pilipinas. Tuloy man ata ang pangalan sa amin nito, Bisaya. Ano guys, inihaw na ganyan, tuloy. Ang daming tinik nun, di ba? Natinik yung lalamunan ko. Kasi, pabilis ang kain eh. Paggutom talaga guys, no? Bilis kumain. Ang daming tinik. Pero masarap. Masarap talaga pag isda. Lalo na kung ano, fresh. Bagong isda. Ang sarap. Sabaw pa lang, oh. Sarap. Wala na nga akong sausawan ng ano eh. Inihaw na ano. Hindi talaga ako mapili sa mga ulam guys. Pagkain. Kahit anong kinakain ko. <clears throat> Sobrang daming tinik. Kumain na kayo guys. Kung sino pa yung hindi pa kumain dyan, magkuha na kayo ng pagkain. Para sabay tayo.
Ayan. Yun na po, guys. Kasi 3 minutes na yung aking video. <clears throat> Hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Bye.